Los Angeles Lakers inilabas na ang final lineup para sa kanilang playoff run at Lakers at Warriors posibleng maglaban sa first round. Pero bago yan, pagkatapos maipanalo ng Los Angeles Lakers ang kanilang laban ngayong araw kontra Houston Rockets, tuluyan na nilang nasecure ang kanilang pwesto bilang ika third seed sa Western Conference standings. Dahil dito, inaasahan na ipapahinga na ng coaching staff ang kanilang mga key players sa nalalabing huling laban kontra Portland Trail Blazers. Layunin nito na mapanatiling healthy at kondisyon ang kanilang mga pangunahing manlalaro para sa paparating na playoffs. Ngunit hindi pa sigurado kung sino ang magiging katapat ng Lakers sa unang round ng playoffs. Kailangan pa nilang hintayin ang magiging resulta ng laban sa pagitan ng Golden State Warriors at Los Angeles Clippers. Ang mananalo sa laban na iyon ang siguradong makakaharap ng Lakers sa playoffs. Samantala, inaasahan ding mananalo sa last day ng regular season ang Denver Nuggets at Minnesota Timberwolves na magtatapos bilang ikaapat at ikalimang seed. Kapag nangyari ito, posibleng magkaroon ng triple tie scenario sa pagitan ng Warriors, Clippers at Timberwolves. Sa sitwasyong ito, gagamitin ang conference record bilang tiebreaker. Dahil mas mataas ang record ng Wolves at Warriors sa loob ng Western Conference, sila ang aakyat sa top five at top six, habang bababa naman ang Clippers sa ikapitong pwesto at mapupunta sa play-in tournament, habang magkakaroon naman ng advantage ang Lakers dahil magkakaroon sila ng mahabang pahinga. Sa kabila ng lahat, tila handa na ang Lakers sa mas matinding hamon ngayong postseason. Samantala, may update naman tungkol sa player ng Los Angeles Lakers na si Maxi Kleber. Ito ang kasalukuyang sitwasyon niya ngayon. Sa ngayon, hindi pa rin siya nakakapaglaro para sa Lakers dahil patuloy pa ang kanyang recovery mula sa foot surgery na pinagdaanan niya. Gayunpaman, nagsimula na si Kleber sa mga light on-court activities na isang magandang senyales para sa kanyang pagbabalik. Subalit, wala pa ring tiyak na petsa kung kailan siya makakabalik sa aktwal na laro. Hindi pa rin siya cleared para sa full contact scrimmages at kailangang muling i-evaluate ang kanyang kondisyon sa loob ng isa o dalawang linggo. May posibilidad na makabalik si Maxi Kleber sa unang round ng playoffs pero depende ito kung paano magre-respond ang kanyang paa sa physical stress. Simula pa lang siya sa mga court drills, kaya't hindi pa dapat magmadali ang Lakers. Sa kabilang banda, dahil nga sa papalapit na ang playoffs, pina-finalize na ng coaching staff ng Lakers ang kanilang final lineup na gagamitin sa postseason. Sa ngayon, meron pa silang two-way players na sina Trey Jemison at Christian Koloko. Meron pa ngang pag-asa ang dalawang ito na magpamalas ng kanilang galing sa kanilang huli laban sa Portland Trail Blazer dahil sigurado ngang hindi na nga maglalaro ang mga core players ng Lakers ay mabibigyan sila dito ng mahabang playing time. Nakasalalay nga sa kanilang huling game kung sino kay Jemison at Koloko ang bibigyan ng Lakers ng standard contract. At may posibilidad na ma-waive ang isa pang seven-foot big man gaya ni Alex Len. Ayon sa mga ulat, si Trey Jemison ang siguradong makakakuha ng final spot sa final roster ng Lakers. Kaya ang inaasahang makakasama sa final lineup ay sina LeBron James, Austin Reaves, Luka Doncic, Rui Hachimura, Jaxson Hayes, Dorian Finney-Smith, Gabe Vincent, Jared Vanderbilt, Dalton Knecht, Bronny James, Shake Milton, Jordan Goodwin, Maxi Kleber at si Trey Jemison.